Apat naman ay miyembro ng criminal gang sumuko naman sa kapulisan sa Leyte. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32, maupay nga aga, Jimmy.
Apat na umano miyembro ng criminal gang sumuko sa mga kapulisan sa Leyte Provincial Office. Ayon kay Leyte Norte PNP Provincial Director Police Colonel Dionisio Apas Jr., kinilala ang mga sumuko na sina alias Nor, Punong Barangay, alias Ram galing bayan ng Leyte Leyte. Kasama na sumuko si alias Badong, Punong Barangay din, at alias Rick, residente ng Villaba, Leyte. Sumuko ang mga ito sa Leyte Police Provincial Office, Kutakan, Cabato, San Jose, Tacloban City. Sinamahan ito ng kanilang mga abogado dahil sa takot sa kanilang seguridad at mailinaw na hindi sila sangkot sa mga criminal activities. Dahil walang warrant of arrest na hawak ang kapulisan ay pinauwi ang mga ito at nangako na susuporta sila sa kapayapaan lalo na ngayong papalapit na ang eleksyon. Mula dito sa DYVL Action Radyo Tacloban, ito si R. Stratito Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.